Sir, isa na ng mga malaking accomplishment ng NCRPO, bagamat wala pang kalamidad na dumarating at hindi naman natin inaasahan yung ganun, eh handa tayo, sir. Ano po ang maipapayo nyo at ano po ang masasabi nyo sa publiko na alerto at handa ang ating mga kapulisan nang sa ganun ay pag dumating mga hindi inaasahang kalamidad, ay narito ang NCRPO hanggang tumugon, hanggang sa abot ng mga kaya, sir?
Okay, unang-una sa ngayon pa lang, wala pa man yung ating inaabangan na tag-ulan at saka yung panahon ng mga bagyo at mga sakuna, ang NCRPO ay handang-handa na para sa lahat na dapat gagawin. In fact, mayroon tayong mga 23 teams ng search and rescue teams na handang-handa, na ito ay hindi lang talaga naghanda, ito ay talagang nag-training para anytime sila yung mga taong re-responde pag meron tayong mga kalamidad, lalong-lalo ngayon sa NCRP, lalo sa buong NCR na magkakaroon na naman ng mga tag-ulan.
So sir, karagdagan pa sir, baka gusto natin bigyan ng inspirasyon na mensahe. Yung ating mga pulisya naman talaga nagsakripisyo, nagtiyaga upang matutunan kung paano ba yung pagtitraining ng sagat na ay makapag-responde kagad kapag dumating yung hindi inaasahang kalamidad, sir.
Okay, doon sa ating mga kapulisan, ano, bagamat ang trabaho natin ay basically doon sa crime prevention at crime solution, pero wag nating tandaan na, na responsibilidad din natin yung pagtitiyak ng kaayusan at syempre, pagdating sa mga kalamidad, trabaho rin natin yung rumisponde, lalong-lalo na pag may mga baha. At panawagan na rin siguro, hindi lang siguro, panawagan sa lahat ng ating kapulisan na tayo ay hindi lang yung SAR team dapat ang handa, bagamat lahat tayo dapat ay handa. Unang-una, pag may kalamidad, hindi lamang natin pinoprotektahan yung ating komunidad, kundi sa sarili mismo natin, sariling pamilya natin. Okay, lagi natin tandaan yung reminder sa atin ng ating regional director. Nandyan yung AAA policing. Pag sinabi natin AAA policing, pati yung pagtugon sa mga kalamidad, nandyan yan. Sabi nga, dapat number one, dapat ang isang pulis ay able. Pag sinabi natin able, nandyan na rin yung ating pagsasanay. Meaning, capacitated yung ating mga kapulisan sa search and rescue. And syempre, nandyan yung active din. Pag sinabing active, ito, ginagawa na natin. Wala pa mang kalamidad, wala pa mang bagyo, wala pang pagbaha, tayo ay nakahanda na. Yan tinatawag nating proactive. And pangatlo, hindi natin kaya ito, kaya nananawagan din tayo, always engage the community dahil sa ganitong sakuna, pag magkaroon ng ganitong sakuna, hindi lamang ito responsibilidad ng ating kapulisan, kundi kasama ng ating komunidad. And sabi nga ng ating Chief PNP, ang gusto ng pulis, ligtas ka at ligtas tayong lahat.
Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Lilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tamang impormasyon para sa tahimik at maayos na Pilipinas. Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng balitang pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.